Yo, good morning mga idol. Magandang araw sa inyong lahat. Maghatid na naman tayo ng ice cream. Yan o. Andyan. Nakapwesto lang dyan sa mga idol. Nakapwesto lang. Sa harap ng plaza. Plaza dyan. Okay. Yan, may dala tayo upuan mga idol kasi yung nagtitinda, nakaupo lang siya habang nagtitinda. Kapwesto lang yan. Punta tayo doon sa pwesto. Oy, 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 oy. Oy, oy, oy. <laughs> Yan, daming tao dito pag pantawid. Pag pantawid, sobrang daming tao dyan. Ay, may land bank kasi dyan sa likod. Diyan kukuha yung mga pantawid. Pag may pantawid. Dito may bangko rin. Yan o, bangko. Rizal. Yan o. Dito tayo. Okay. Dito lang yung pipisto mga idol. Oh. Yan, may ice cream din doon sa dulo. Ano yan, machine? Soup ice cream. Ah! Yan. Yan, mga fishball dyan. Ayun, sa ice cream doon sa dulo. Soup ice cream yan. Kita yung payong. Nabili muna tayo ng apa mga idol kasi wala nang apa dyan, oh. Nabili tayo dito. Ito yung ano, yung soft ice cream. Yan. Magkalapit lang yan dyan doon, oh. Ito yung ano, land bank. Dito kukuha yung mga pantawid. Ayan, oh. Daming tao dyan pagka pantawid. Mga taga ibang lugar sa may lambang. Bili lang tayong apa. Marami din mga flavor dito mga idol sa ice cream natin. Hindi tayo mahirapang bumili ng mga flavor. Diyan oh. Andyan yung bilihan ng flavor natin. Avocado. Lahat ng mga flavor nandyan din. Dati kasi diyan kami nakapwesto dyan oh. Sa kanto na yan oh. Diyan sa maraming tao dyan. Ngayon pinagbawal na.
So binigyan na ng ano, binigyan na ng kanya-kanyang pwesto. Bawal na yan dyan eh. Sobrang lakas yung ice cream ng dati. Yan oh. Kanto. Daanan talaga ng tao yan pagka namamalengke yung mga tao. Yan oh. Ayun, may nagbanggaan pa yata. May nagbanggaan ng motor, tsaka motor cab mga idol pala. Dito sa Banix. Ah, nagbanggaan yan? Banggaan? Asa may kuha na sala di ay? Plaza mga idol, ihi muna tayo. Naihi na ako eh. Ganda na ng CR dito mga idol oh. Dati kasi hindi ganito to eh. Yan. Wala pang bayad. Ganda ng CR dito sa Sindangan mga idol. <laughs> Ayan. Ay mga idol, andito ko ngayon sa Bikire. Likod ng Bikire. <laughs> Yung kasama kong baker dati. Ito. Oh, kita pa rin kami. Kita pa rin kami kasi matagal na baker to eh. Tapos kasama kami dati, magkasama kami dati sa tinatrabuhan namin. Tapos yung amo namin trabuhan, wala nang bakery ngayon. Lumipat na siya iba. Dito ka na lang, ilang taon ka na dyan?
Ilang buwan pa.
Ah, bago ka pa lang.
Bago pa.
Ah, bago pa din siya diya. Pero dako na siya sweldo, 350 no? Oh, bago pa, 350 agad. Sweldo namin dati, pinakataas, 200. 200 no?
250.
<laughs> Ako may pinakataas, 200 sweldo dati. Sa'yo, magkano yun dati? 150 no?
150.
Oh, 150 kanya. Grabe. At,
Pero dating trabante sa Julius Mesa.
oh. Dati kami sa Julis. Ah, saan sa Julis? Ano yun? Di ba nito? Ah, kini, mauni.
Okay, kini.
Mauni, Julis. Likod to mga idol.
Dating na taon.
Ah, siyang taon na.
Siyam na taon, limang buwan.
Oh, tapos lumipat ang Julis doon sa kabila. Ito yung Julis. Matagal kami nagtrabaho dito dati. Yung plaza na yan, hindi pa yan ganyan eh.
Isa mo na
Dugyot pa yung plaza yung ganyan, oh, dati. Nung dito tayo.
Ang dati, masira pa ang, sira pa.
Oh. Tapos yung CR.
Ang sira,
<laughs> CR dati, ano, bayad ka ng 10. <laughs> Di ba? Pagtae, 10. Pag-ihi, 5 piso.
Ngayon, hindi na.
Wala na bayad. Tapos malinis, no? Ah, ang ganda CR, no?
Malinis ko. Parang Parang, ano,
Oh. Ang laki ng in-improve ng ano, Sindangan.
tingnan mo, kurang, tingnan mo parang mansion.
Sindangan, no? <laughs> Oo, nga no. Ang ganda. Yan oh.
Ganda.
CR lang yan mga idol. Oh.
<laughs>
Manila, wala, hindi ko nakita mga CR ganyan. Oh.
Parang mansion ang siya. Asa sa Manila na?
Ha?
Manila. Magbigil tag Manila.
<laughs> Ha?
Magbigil tag Manila.
Nakarating ka ng Manila. Yeah. Hello. Oh. Shout out sa mga gawa pang umagi.
<laughs> Ah.
Yun mga idol, punta tayo sa Boulevard. Dami palang bamboo dyan, oh. Kasi ginagawang Boulevard dito sa Lawis. Doon, oh. Punta tayo doon. Punta tayo doon mamaya. Dami palang ano dyan, oh. Pambot. Mga panagatan. Sinasaka yan para hindi maano sa alon kasi may bagyo. Sobrang lakas yung mga alon. Doon, oh. Yan yung boulevard dyan mga idol. Ginagawang boulevard. Ito, hanggang dyan pa yung ano nila, gawa nila. Diyan sa may ano na yan. Ito gagawin din to, yan, mga tinatambakan na. Oh. Andun. Hanggang Bantayan to mga idol. Hanggang sa Bantayan. Gusa. Ayan, ilog yan mga idol. Napakalaking ilog yan. Galing dun. Napakalaking ilog yan. Tapos dagat. Dagat na yan dyan. Punta tayo. Ayan na lang yung ano dyan, oh. Patong tayo dito. Ayun, oh. Ayun, may bangka dito. Pambot. Yan. Hanggang dyan yung ano, boulevard mga idol. Ayan, oh. Yan, oh. Hanggang dyan pa. Galing yan dun, oh. Sa may tulay. Yung may tulay, oh. Kasi yung may tulay dyan. Yan.